Congressman Pido, Mayor, kung inyo pong maalala, may isa pong jeepney driver ang nasawi po kahapon lamang nang makuryente po ito sa live wire dyan po sa may parte ng S S S kung saan sumabit po sa kanyang jeep. At ngayon ay kasama natin si Christy Examini, ang bunsong kapatid ng nasawing jeepney driver na si Henry Dalde. At kasama rin niya ang pinsan na si Annalisa Giriba. Nakikiramay po kami sa inyo, nanay. Kung Mayor, ano po ba yung maaari po nating maitulong dito po sa pamilyang naiwan po nitong uh, biktima?
Meron tayong burial assistance at uh, yan naman ay ready natin ipamahagi at meron din tayong uh, medical assistance kung uh, nadala pa yan sa hospital. But uh, yung aming pong uh, himpilan ng Ako Bicol Party List upon submission of the death certificate and other requirements ay talagang handang tumulong pagdating sa burial assistance. Uh, in any case, uh, meron pa tayong ibang tulong at uh, we will determine kung ano pa pwede maibigay natin.
Ayun. With that po, Congressman Mayor Pido, maraming maraming salamat po sa inyo. Ano po, uh, lagi po kayong naandyan, anumang oras, kaya mabuhay po kayo at ingat po palagi, Mayor.
Salamat!
Maaari po ba naming malaman, nanay, paano niyo po nalaman na ganito po yung nangyari sa inyo pong kapatid?
Nung hapon na po, nasa barangay hall ako, ka, ka, kausap ko si Kap. May pinapagawa sa akin si Kap na mga listing nung nag-evacuate. Tapos pag ano, pumunta yung anak kong bunso, sabi niya, "Mama, mama, tumatawag si auntie, yung kapatid ko sa Palanog. Si uncle ata yung nasa, nasa ano, nasa S S S daw." Hindi ako naniniwala, sabi ko, puntahan natin. After namin pumunta, may mga jeep nang nakaano, hindi naman kako, hindi yan mama, hindi yan mama. Nung umikot kami, kita ko yung jeep, kilala ko kasi palagi niyang dala sa amin yon.
Mm-hmm.
Tapos kapatid ko, yung aura, kahit medyo sunog baga siya,
Matanong ko lang, nanay, ilan po ba yung anak nito pong kapatid po ninyo?
bali anim po, limang babae, isang lalaki.
Nasaan po ngayon itong mga anak niya, Nay?
Nasa Buyuan po.
Bilang kapatid po nitong si Tatay Henry, gaano po yung closeness po ninyo?
Ah, sa aming magkakapatid kasi lima kami, ako ang bunso, siya ang panganay. Naging spoiled ako sa kanya. Kasi sa ibang kapatid namin, hindi naman akong ano, kung nanganganak ako, maya't maya naandyan yan. Yung time na nangyari kasi yun, yung route na dinaanan niya, way yun, papunta sa akin.
Way papunta sa inyo. So, inaasahan niyo po na yung rason kung bakit dumaan siya doon ay pupunta siya po sa inyo.
Opo, kasi yung isang kapatid ko, ang sabi niya, mga gulay na medyo, dala ka ng papaya, dala ka ng langka, niyog, dalan mo yung sa Legazpi kasi katatapos lang ng baha. Sabi niya, wag na yan, bibigyan ko na lang ng pera. O, bumaba na siya.
Kaya pala po, nung mga oras na yun ay wala po siyang mga sakay na pasahero.
Opo, kasi naihatid niya na yung mga pasahero.
Nung nalaman mo niyo po yun, ano po kagad yung ginawa po ninyo?
Wala nang, medyo nashock na, na, nashock na kami.
Tapos, pre, maano kami, bakit nangyari yun?
Anong klaseng kapatid po itong si Henry?
Si, si Noy naman, kasi ang tawag namin sa kanya is Noy. Si Noy naman kasi, maano siya, magiliw. Medyo, maano, parar siya, kasal sa legal. Medyo separar siya sa pamilya niya. Si Noy naman kasi, kahit pagalitan mo ng pagalitan, mayat maya na andyan, nakatawa. Yan si Noy.
So parang ang personalidad niya, parang wala lang, easy-easy lang.
Wala lang, easy-easy lang, oo.
Opo. Alam na po ba ng mga anak niya itong nangyari po sa tatay nila?
Opo, kasi tinawagan din namin. Tapos yung legal na asawa,
Kailan niyo po last na nakausap ito pong kapatid ninyo?
nung Sunday, nagpunta siya, may, may piyesa siyang dala, magpapaayos ata ng auto.
Kumusta naman po yung pag-uusap ninyo?
Tapos napadaan siya, templo mo ako ng kape, magmerenda tayo. Tapos sabi niya, ikaw Noy, may S S S ka. Pabiro ko ano. Sabi ko, pag ikaw namatay, balutin kita ng banig, tapong kita sa yawa.
Napag-usapan niyo po yan nung linggo mismo.
Linggo. Tapos sabi niya, pabua ka. Yung mga term na ano, sabi niya, ano kaya ihulugan mo ako ng S S S sa, ano, sa Lunes? Itong Lunes kasi, yung one year na, para isahan lang tayo magbayad.
Hulugan ng S S S, nanay, kung inyo pong maalala, nangyari po yung aksidente sa harap mismo ng opisina ng S S S.
Yun nga po.
Diba? Ganun ka yung connection, S S S ang pinag-uusapan ninyo, kung mamamatay.
Oo nga. Parang pig, ginigiya, oo.
Ano po yung pumasok sa isip niyo, Nay, pagkatapos yun?
Wala lang, ganyan. Parang natural lang yung usapan namin nung linggo.
Pero ngayon po, na nangyari po yung aksidente sa harap mismo ng opisina ng S S,
Yun nga, pinagdudugtong-dugtong ko. Di ko na alam, mixed emotion na kasi ako eh.
kung may gusto ka pong sabihin sa kanya na hindi mo po nasabi nung buhay pa.
Salamat. Pinadaba mo kami, ang mga aki ko. Ikaw na ang bahala sa pamilya mo. Tabangan mo na sana sila. Thank you, no. Padabaon ta ka.
Ramdam ko po na yung, yung lungkot. Kasi ako nga mismo, Nay, nakita ko po yung pangyayari, kung paano po nasunog yung kanyang katawan. So ako, hindi ko siya kaano-ano, pero naandun po yung panghihinayang sa isang buhay ng tao. Ano po, Nay? Kaya kami po ay nakikiramay po sa inyo. Kayo po, Nanay, yung may-ari po ng jeep.
Opo, ma'am.
So, ibig sabihin, kayo po yung operator niya.
Magandang hapon po. Opo.
Gaano na po katagal na siya po yung uh, talagang regular niyong driver dyan po sa inyong jeep?
Bali po, nagsimula siya sa amin ang month of May po. Siya na talaga yung bumabiyahe ng jeep namin. Tsaka yung time na yun, hindi naman niya na-straight yung biyahe niya kasi nga bago po yun na over, over, overall.
Bilang isang driver, kumusta po siya sa inyo?
Masipag po siya, tsaka po yung mga pamangkin niya doon sa part na sa part doon sa Palanog. Lagi po siyang nagbibigay na kung, kung may mga naiipon po siya, binibigyan niya po yung mga pamangkin niya. <clears throat> Tsaka pag every time na, kasi po may ano po kami yung uh, pinapaupahan ng mga bangko.
Mm-hmm.
Pag sinabi ko po na deliveran mo doon, di-deliver po siya.
So napakasinop at napaka mabuting uh, driver po ito sa inyo. So hindi po siya nagpasaway.
Opo. Hindi po lapitin siya ng mga bata.
Opo.
Yung bagyo po na yon, bali po, sabi ko, wag na nga bumiyahe. Sabi niya, bibiyahe ako. Sabi ko, kung baha na ng Legazpi, wag ka nang umuwi kasi safe ka na dyan. Iniisip ko pa din pati yung malayo pa baga, palanog po kami.
Mm. Tapos yung maintenance, pumilit po talaga siyang kumayod.
Tapos, pumilit po siya. Awa ng Diyos naman po, ligtas po siya na nakarating po sa amin. Kinaumagahan noon, bumiyahe siya kahapon. Okay na okay yung panahon kumpara nung unang, nung isang araw na biyahe niya. Kaya kahapon po na siya kami, nakita namin sa balita na yun na nga po, nasusunog na siya dahil doon sa kable ng kuryenteng nakalaylay.
Nay, ngayon po,
Kinausap kasi kami ni Biher, di na fit iburol yung cadaver niya kasi sunog. Mamamadali siya, dapat ilibing na ng Sunday. Eh, marami pa kaming lalakarin.
so ano po yung desisyon po ninyo?
Pinakremate po namin sa Salvacion.
Ah, so na- cremated na po yung kapatid po ninyo.
Opo.
Ngayon po, Nay, ano po ba yung maitutulong po ng aming programa ng Ako Bicol Party List sa inyo po?
Gusto po namin humingi ng legal na ano sa against sa Aleco. Kung makaka makaano lang kami, ma'am. Kasi wala. Ano ang ano ang ano namin, ano ang laban namin? Wala kaming abogado.
So plano nyo pong ireklamo, kasuhan yung Aleco.
Opo. Opo.
Opo. So meron na...
Kasi as of now, wala, wala pa silang pinapadalang kung anong
So hindi po nag-reach out sa inyo yung Aleco patungkol po dito.
wala po. Wala po.
Yung investigasyon po ng P N P, ano daw po yung ano?
Nagpa-autopsy po, nag, nag-ano kami ng, ng autopsy. Nagpa-ano kami kay Biher.
Ano po yung advice po sa inyo ng or resulta ng pakikipag-usap po ninyo sa scene of the crime operatives?
Ang ano niya kasi, mag-ano daw ng ano ng ng council. Eh, wala naman kaming perang pang ano sa abogado.
So ang gusto po ninyo ngayon ay malaman nyo po kung ano po yung habol nyo, kung meron po bang habol kayo laban po sa Aleco.
Yes.
Po, kasi sa pagkakaalam po ninyo, the reason why po na kuryente yon dahil naibalik kaagad yung supply ng kuryente.
Yes.
So pagdating po dyan, ano, makikipag-ugnayan po tayo sa tanggapan po ng Aleco at syempre eh, i-refer din po namin kayo sa abogado para na po, po malaman natin kung ano po yung pwede nating legal na action patungkol po dyan.
Yes, ma'am.
Sabi niyo po, nanay, pinakremate po ninyo yung labi po ng inyong kapatid. So nasa magkano naman po na yung...
thirty-five po.
So kanina po, nanay, ano, na, napakinggan po natin, nabanggit po ni Congressman Pido na magpapaabot po ng tulong ang Ako Bicol Party List at syempre uh, meron din po kaming aasikasuhin na cash assistance mula po sa D S W D. Ano po, Nay, para po makatulong po sa inyo. Pero ito po, nanay, tanggapin niyo po ito na tulong mula po sa aming programa at sa Ako Bicol Party List.
Salamaton po.
Apo.
Kayo po, Nay, may gusto po kayong sabihin kay Henry? Kung meron din po kayong hindi po sa kanya nabanggit or na nasabi man lang.
Um, salamat sa oras na <clears throat> nakaserbisyo po siya sa amin. Bali, mamimiss talaga siya doon kasi siya po yung joker. Kahit pagalitan mo siya, okay lang.
Opo. So, isa siyang masiyahing tao. At kami po ay patuloy pa rin po na kung meron pa po kayong kailangan na hinging tulong, lagi pong naandyan yung Ako Bicol Party List.
Maraming maraming salamat, ma'am. Unang-una, kayo ang first respondent na nag-ano sa amin kasi wala pa naman kaming ano, kayo pa lang po. Kaya ko lang pong salamat.
Opo.
Ako Bicol, Kong Pido, thank you.